Yan, nagbabakuna po tayo ng Marek's, N D, I B D para po sa ating, uh, mga breeders saka mga layers. Importante po may nakabaon na silang bakuna para po yung mga, uh, delikadong sakit katulad ng Marek's, Newcastle disease, virus, I B D, infectious bursal, yung gumboro na tinatawag, ay kahit paano ay natutugunan natin by preventing it through proper vaccination. Ang pagbabakuna po niyan ay sa batok ginagawa. At importante po ay praktisado tayo at meron tayong mga technical assistance na, uh, magagabay sa atin para po yung ating ginagawang vaccination ay tama, hindi po mamatay ang ating mga alaga. Okay? Yan po ay ginagawa lang within hatch day. Hindi po pwedeng gawing three days after, four days after. Dahil po yan ay importante habang nagde-develop yung kanilang panglaban o immune system nila ay nagtumutulong na po matandaan ng katawan nila lumaban against Marek's, N D at I B D. Okay? Napaka-importante po niyan. Kaya ho yung mga inilalabas na yung mga sisiw, uh, parent stock, inasal, layer type, ay sigurado po kayo sa quality. Yan po. Nakita nyo naman ho, very healthy ang mga sisiw. At hindi kayo mahihirapan sa production later on pagka ang sisiw nyo ay maayos. Yan po ay nasexing na at ngayon po ay, uh, uh, for packing and delivery sa ating parent stock breeder farmer. Okay? Yan. Ito po yung ating hatch. Yan po. Yan po, no? Yan. Parent stock. D eight five three at D one oh nine. Meron din po tayong late hatches. Ang mapapansin niyo po sa napisa, kukonti lang ang balot, saka kukonti ang defective. Pagka po maganda ang hatch ninyo, ganyan po mangyayari. Hindi po nawawala yan, mga ganyan. Ang kailangan lang po ma-minimize. Ito po yung ating nitrogen tank na ginagamit for storage. Hindi po kasi pwedeng itabi lang ang ating, uh, ang ating bakuna na against Marek's, N D at I B D at day old sa refrigerator o freezer. Ito po ay dapat nasa nitrogen tank. Ayan po, no? So, kailangan turuan din po natin ang ating mga kasama, ang ating mga taga-alaga, para po tayo ay sigurado na yung ating pagbabakuna ay wasto. At yung skill ay na send natin, ma-, ma-, i-share natin sa ating mga, uh, caretakers, taga-alaga natin, no? Yan. Okay? Yan po. Ito po yung uh, hindi pa naisasalang. Pakita ko muli. Yan po, no? Mga hatching egg. Naka-chiller. Ideal po talaga, kagandahan talaga na maganda ang pisa ninyo ay three days. Talaga pong umaabot ng ninety percent ang production. Pati yung fertility niya maganda, ninety. Pagka po yan ay nag seven days, dahil po minsan hindi natin pwede namang gawing araw-araw eh. Yan lang ang ating gagawin, di ba? Magkarga, magdiskarga, mag-hatch kung every three days. Kaya ang ginawa natin ay every seven days. At pagka po uh, kinakailangan talaga, every ten days. Subalit sa ten days, nagbabago rin po ang napipisa. Uh, nababawas po yan unti-unti. Kailangan po yung ating caretaker ay laging malinis. Kaya kita niya, bagong ligo yung aming caretaker, oh, si Lester. Oh, oh, kita mo? Oh, yan. Oh. Ayan, laging bagong ligo. Para sigurado tayong malinis ang ating kapaligiran. Yan. Okay. Yan po ay naselect na, na male at female. For uh, packing na ho yan. And delivery. Kita niyo po yung mga alaga natin, mga puwitan, mga buo po. Oh. Ha? Ha? Ah, ganda. Oh. Yan. Yan po mga basis ng good hatchery practice. Natutulog, inaantok. Yan. Yan ho ay chick paper. Okay. Ginagamit din natin chick paper. Yan. Okay. Yan. Labas tayo, labas tayo. Foot bath. Palit ng tsinelas, importante. Okay.
Yan, makita natin ang ating uh, G P sa house one at pine-prepare na po natin yung ating uh, breeder house para sa ating importation as replenishment. Ideally po kasi talaga pagka kayo ay uh, mag uh, parent stock or mag uh, breeding station, every six months po ang loading, six to eight months. Dahil po habang bumababa na yung production pagka nagkaedad, ano, eh, lumalaki naman yung market natin. Ang problema sa farming natin, ang demand lumalaki. Tapos ay uh, ang production ay hindi naman permis na laging meron. Kaya po dapat nagpe-prepare tayo dyan. Sayang ho opportunity makabawi tayo. So we put our, uh, yung second cycle, pinapasok po natin yan. Ang rule of thumb po kasi talaga is pagka nag-load uh, kayo, dapat ay uh, every uh, six to eight months po loading natin. Pagkagandahan po production talaga, malaki na ang demand, every four months naglo-load na tayo. Hindi naman kailangan din pong napakarami. Ang importante po ay uh, bastante lang na naiko-cover natin yung demand sa area. Hindi ko rin po nire-recommenda yan na tayo ay uh, nagpaparami masyado nang uh, hindi naman natin kayang i-unload. Sa first levels po ng inyong farming, normal po tayo na merong konting development ng ating uh, market. So kailangan po yan na adjust tayo sa market. Pero ang market po ay hindi gagalaw kung hindi rin tayo gagalaw. Ang isa sa mga mistakes na ginawa ng ibang farmers noon, uh, hindi sila nag-prepare uh, sa kanilang market. Kaya po sila ay na-oversupply at na-disheart sila. Kaya po yung mga ganong bagay na iwasan if we prepare properly. At going back naman doon sa mga successful, kaya po tuloy-tuloy sila dahil po lahat sinunod nila yung program as per recommendation. Hindi ko naman sinasabi po na lahat ay uh, maganda, maayos, no? May challenges din po yan. Pero masisiguro ko sa inyo, meron kayong market, meron kayong kailangan mahahanap na market, kailangan lang itapat yung demand. Hindi rin po yan parang uh, eksakto kung may production kayong dalawang daan ay uh,